Yan na, gagansunin na. Gagansunin na po.
Oh, malaki na.
Ay, malaki rin. Tingnan yan. Oh!
Ay, ano?
Ayun na, nagwala na.
Malo, malo!
Halo, dali.
Malo!
Are, pasok na pasok na yan.
Pag may tiyaga.
Yan.
Dito, dito!
Ayan! Yun! Woo! Pasampagan mga tropa. Ayan oh. Ayan oh. In.
Open.
Ay mga tropa oh. Sige.
Sasapay.
Yun oh. Lambot naman.
Papatayin pa? Huwag na patayin.
You know.
Yan, yan. Sige, patay mo.
Ah, kadami pain.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh. Ah! Ito mga tropa at may sinibara na naman dito si Tata. Ayan. At nandito na pala si Pacific Vlog. Ayan. At panibago na naman ito. Basibol na yata ay. Okay. Dito tayo. Dito tayo.
Tapak mo lang dyan sa may kanto. Yan.
May ilang minuto na ano, binibira.
Oy, mga kalating oras, pa yung mga bukan dito.
Wala, kitang kita sa kay Pacific Vlog. O, shoutout nga pala kay Pacific Vlog mga tropa. Ayan o. Nakahuli yan ng bigo kanina.
Puras, puras. Bo.
Ayan, sibol na inabutan natin mga tropa. Kalamatan na ito. Walang pamalo.
Pwede.
Pamalo na ron.
Pwede.
Talagang lock na no. Wala nang lulusol siya. Lock na ay.
Pacific, kita na po. Ayan o.
Ayan, namuti na.
Namumuti na yan o.
Tayo, may taas. Namuti na mga katropa. Mali, ito mga space dyan para mapalo dyan.
Ayan, ayan, ayan. Ayan,
Ayan na. Ayan na, gagansunin na.
Nabigay na po.
Ba, malaki na.
Ay, malaki rin. Tingnan yan. Oh!
Ano?
Ayun na, nagwala na.
Ah! Kumalaw, kumalaw!
Palo, dali.
Kumalaw, kumalaw!
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Walo, walo lang,
Ayos na!
Yun, yun,
walo. Bayaw, sumubra ka.
Go!
ali.
Dali na, ayos.
Malaki.
Para sa nagkuras.
May ganso isa, may ganso isa, parang daw ganso isa.
Sabay, sa pangganso. Sa panga, sa panga, ganso, sa panga.
Para sa nagkuras! Ang may-ari pa rin.
Yan, mga tropa.
Ganso!
Wow.
Ano?
Hirap nga ang dalawa.
Ganso na!
Aha.
Hmm, tiga trenta.
Tip. Aray, pasok na pasok na yan.
Pag may tiyaga, may nilaga. Ano ka, Jet?
May sabaw.
Aba!
Yuhu, may sabaw pag may nilaga.
Alam naman tayo, mahilig tayo sa sabaw eh.
Pag may sinigang, maasim.
Eh, sinasabi ay, nasa kayong kami kamusi.
Oh, ha?
<laughs>
Ah, pare! Pare!
Lalabas pa rin, bintana, wala na pambiling shirt.
Yan mga tropa.
Wala na yung minamplisingan eh, kaya wala na pambiling shirt.
Babalik yan, pare.
Ang laki.
Tata!
Pasok na pasok.
Ay mo, tigilan eh. Nagbabadya na ako tumigil ay.
Ah, video patuloy ako. Paano ako? Sino siya tabi ako eh.
Hirap dito sa pinagdaanan na ito.
Grabe na yan.
Hirap.
Bye, Marcel!
Tayo.
Hello, what's up mga kopal?
Kaya na rin mo bakta.
Nadali lang sa tiyaga. Pag may tiyaga, may nilaga.
May sabaw. <laughs> Oh, ayan ta. Ano masasabi mo? At nakapagpasibad ka. Di ba sabi ko sa'yo?
Ah, medyo pakakasibad.
Sabi ko sa'yo? Oh, nag nagkatotoo ano sinabi ko ano? Sabi ko sa'yo eh.
Tabo, tabo, tabo! Nagano naman ah!
Sabi ko kay tata kanina, minsan nagkakatotoo yung sinasabi ko.
Sino, ikaw? May singkwenta ka!
Sabi mo pati madalas.
Oy, <laughs> madalas pala no. Yan mga katropa. Oh. Pero sabi ko kanina, sabi ko, sabi ko kanina.
Ay, makakahuli na ako ngayon. Nagdidilang anghel ka ba nga, sabi mo?
Yeah, mag me, nagdidilang ang ilan no.
Madalas.
Madalas, ayan.
Sabi mo eh.
Sabi ko nga ba eh.
Madalas ang minsan.
Kaibigan!
Yan mga tropa. At si Pacific.
Pakiramdam sa ano kami eh, walang daanan nila eh.
Jackpot na ito kahit di na bumaba.
Ha?
Ay, uh, bababa tayo kay, kay, kay Dol.
Kamay. Ganda lang din.
Oh, jackpot na.
Bababa tayo. Alas tres pa lang ay.
Sabihin pa talaga.
Ayan at siyempre dito
Sabihin pa talaga na
Kakahabol pa ito.
ay walang tigil sila paglalatak.
magandang diin.
Ayan.
Maganda din, maganda. Ganda mo mukha mo.
Baka rin talaga.
Nakakapanibago yung ano, karamdam.
Ang ganda ng
Ah, pang ano, pang thumbnail nga natin, buhatin mo tropa. Pang thumbnail, kaya mo buhatin.
Hindi kaya, sabi niya dapat ako.
Yan lang, buntot lang, sa buntot.
Mabigat nga.
Uy, buhay pa oh.
Ganda daw ng diin.
Buhay pa man.
Ah, sa kaway pala kumain. Ano? Hmm, walang mitiranan na eh.
Ayan mga tropa oh. Wow. Kabila.
Kahaya-haya, ganda ng diin.
Against the light. Ayan. Thank you for watching mga tropa. Ito mga tropa, at sinibara naman si Mar dito. Ba, matapos si ano. Ba, duway na pala. Matapos si Baran si Tata.
Bira, pre, bira.
Si Mar naman oh. Yan, shout out. Yan, at bali, ano to? Ma, ano na to? Sintruan na.
Dito ko lang kay ano, Mar.
Puras, ay wala tayong puras pala.
Ha?
Ayan mga tropa.
Doon na? O, dito na, bira, bira na.
No.
Hindi, dali na si ano na mo, pira.
Oy!
Naglugas gitna Mar, para hindi hirap pagkuhan, pagpalo.
Bira na, bira. Tingga, tingga. Iano mo. Iano mo.
Doon sana sa gitna oh. Doon sana oh.
Dito para hindi ka mahirap, hindi mahirap pagpalo.
Oo.
Jeep.
Maka,
Bluepin, bluepin, oh.
Blupin! Agoy!
Bluepin ang bluepin.
sige, ayos lang yan.
Yan, dyan sana.
Ya, ya, ya.
Oh.
Bantayan mo yan, ha.
Kitang kita yan.
Bluepin, bluepin, bluepin.
Blupin.
Oh. Huwag lang silang tingi. Bot.
Ayan mga tropa.
O, sige, sige, bira, bira, kay.
Ay!
Bariles!
Barilis! Hindi blupin, barilis! Oh, namumuti oh.
Bariles!
Pumalo.
Barilis!
Pumalo, pumalo.
Pamalo, pamalo!
Bluepin, bluepin, bluepin.
Pamalo, Ben.
Blupin!
Bariles! Ay, sapay pala dyan, ha?
Barilis man!
Sapay pala, sapay, sapay dyan.
Wow! Ay, kayo sa pa yan!
Bluepin.
Paano mo kayo tamsi? At ba, yan.
Oo, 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 oo.
Bluepin.
Blupin!
Bluepin yan, bluepin.
Ay, blupin yung mga tropa. Isa, yan.
Dito, dito.
Ayan! Yun! Woo! Pasampakan mga tropa. Ayan oh. Wow!
Oh, thank you po.
Yun. Jackpot si Imar.
Oh.
Oh, way sapay.
Wala sabi mas, wala.
Oh, wala lang sapay, ha?
Wala sapay, oh.
Kaya, kaya ako na ito.
Pansit.
Wala pa na siguro. Wala sapay pero pansit meron.
Aba! Nanabit.
Wala ano?
Walang sapay, pero pansit.
Oh, dali din sa...
Wala paglagyan.
Para pang pangkalahatan yung pansit mo.
Yan, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Naks naman. Woo, ano masasabi mo sa mga palo mo? Ha?
Ah.
Ano masasabi mo?
Papaluin ko kayong lahat.
<laughs> Pang-international ba?
<laughs>
Pang-international.
Dapat kinalat mo.
Ayan mga tropa.
Kanya yan, bluepin ay.
Ayun oh.
Iwa, tinabalan na ngayon.
Pag hindi niya, eh, ano, iluwa niya yan.
Bluepin.
Dikit na lang mahina eh.
Ha?
Dikit na lang mahina. Baka na ano lang ng nylon. Sapay-sapay na yun.
Shoutout nga pala kay tropa oh. Ito, abangan natin yung mahuli niya malaking bariles o bigo. Dahil eh, nagpain na kita ng buhay na dilawan. Kakalaga na isang daang piso na yun. Malaki yung kanya ipinaing buhay-buhay.
Ikot lang niya lang ang bigla yan ay.
Shoutout nga pala dito kay sa kaibigan kong si Kalagas. Yan, at pakisuporta na rin po ng kanyang Facebook page.
Basta sila, gwapo.
Kalagas. Yan. Pa, bakit, bakit nasabing Kalagas?
Gwapo kung tulog.
Ha? Bakit ba, paano ba naging Kalagas? Ha? Huwag ka. Yun! <laughs> Hindi mo talaga si Kalagas. May walang araw, sakit sana sa mata.
Aray.
<laughs> Hop, kinain na naman to si, ano, Cordapio.
Yan.
Si Junior.
Bye-bye, Dan. Mga limang kilo.
Yeah. Pangilan mo na yan.
Ba, baka ito pang kinsi na.
Kinsi na.
Ipain daw niya lahat, isang kilo.
Kinsi area na.
Kinsi area na. Ano yun, bato?
Tuhog-tuhog.
Wala.
Tuhog-tuhog na ano, yung kalunggong.
<laughs> Yan, shout out kay Kuya Buboy.
Hindi, hindi, hindi kakain ng isa lang.
Ano, katugtog yung galunggong dito, mga limang kilo.
Kailangan isang kilo.
<laughs> Ayan mga tropa, tabangan na lang natin yung mga mahuli pa nila. At tayo nagkakape, no, nakita natin na sinibad si...
Kita mo? Kinain nga.
Uy! Anong kumain dyan?
Kinain nga.
Pinain ano? Pinagat.
Di na ina, di na ina mahina.
Ganyan sa atin, dinino lang, mahina.
Okay.
Dapat inanat mo kaunti ay dandahan ay.
Ay, matalino yun.
Ang inanat ko na, ayaw,
Ah?
Hindi di din ano.
ginulubog-lubog lang.
Ay, bluefin din pala yun.
Pag gagano lang ka, naramdaman ko bluefin ay.
So, ano masasabi mo at nakapapasilip ka ng bluefin?
Ah, maraming salamat po. Binigyan po tayo ng biyaya.
Ayan, taba, taba na ni Imar ngayon. Guys, wala, di wala ba kayo napapansin kay Imar? Taba na ng pisngi oh. Yan oh.
Pre.
Ba-vitamins po yan.
Pre. Sabi.
Oh, pang thumbnail natin. Oh, pang thumbnail. Yung mga tropa oh. Ay, dito sa kabila. Basta like. Ayan oh. Yan, thank you Lord. At binigyan niya ng biyaya si Imar.
Yan ang blopin mga tropa. Mataba pa kay Aymar.
<laughs>
Pero, pero, pero.
Tirada na yan.
Sunod-sunod na silang kinakainan mga katropa. Ito si Ungkay naman. Yung aming gwapo makinista. Ang kinain ng barilis. Yan.
Bluefin.
Lupin. Abay ayos na yan. Nagkakaig nga sa dilawan. Pahig pag dilawan. Bluefin pa kaya.
Oy, Ganso!
Ito po sa amin ang kung tawagin itong bluefin ay wakwak.
Alin, ganso din!
Ay, latak.
Hmm.
Hindi, linaw.
<laughs>
<laughs> Ayaw ng latak ay.
Labo. Latak.
Linaw ito.
Kaya na, kaya na katropa, mga nalapit na, utay-utay.
Oh.
Kulang pa, kulang pa.
Isa pa, kulang pa.
Pare Boboy pare.
Ha?
Kinukontra naman ni Boboy.
Ayos lang yan. Yan yung magbabiral. Yung mga ganyan, siya magpapaviral.
Latak na sabihin, linaw.
Ay bakit ang pamukpok mo yung kalawangin? Baka matita no.
Para tit titano agad.
Makapagpaturo pa tayo sa doktor niyan.
<laughs> Matita no ano. Yan, para po yan sa kanyang minamahal na anak at asawa.
Saan na ako ang ata? Kanino yan? Kay Buboy?
Lupin yata yan.
Kanyo. Oh, wala kang tiwala.
Ano ang pasibad ni Tata kanina?
Yuran?
Yellow pin.
Yellow run?
Kaya ano lang, lupit.
Pasok din yan, pasok.
Kay Imar. Kay Imar ano?
Wala. Kay Mar din. Blue, kay Mar, blue pin.
May sapay yata, kaya mabigat.
Blue pin kay Mar.
Naka-blue ka niya? Kay Jeff?
Si Mar, si Mar.
Nakahuli ka?
Sa kanya, ikuha na, yellow pin. Pasok. Baril sa kanya.
Ay, barili.
Oo.
Diya, pain ito yung pusit. Dilap.
Tinayo na. Ibig sabihin, pag tinayo na. Yan. Sintruhan na. Konting ano lang, konting hirap na lang. Yan. Huwag ka na sa sintruhan, tsaka nahingi ng area. Talaga yung mga isda na yan. Kung pahuli, huwag na pahirapan.
Uy.
Ayan na ha. Sunod niyan mga tropa, sibol na.
Hawakan mo nga, Ben.
At siyempre yung luway na.
Hawakan mo muna, Ben. Kay...
Wala na, hindi na yan maka...
Hawakan mo lang yan.
Hindi na yan maka...
Wala na, sumunod na eh.
Diretso mo na yan at hindi na yan maka... Huwag mo nang pa...
Ah, diretso na yan. Ipatong mo lang dyan.
Huwag na pa anuin.
Huwag mo nang pa...
Hawak mo lang dyan.
Pagantihin.
Patunguhin.
Baka...
Ayan na. Ayan na, luway na mga tropa.
Ayan na!
Nainan.
Dito ako, kikita ko na ang isda.
Ano kaya yun?
Malayo-layo, baka ako mabukbok.
<laughs>
Kaya Ernie yun yung nagsisinyas. Kaya Ron.
Uy! Ayan na.
Ayan na!
Ayan na, blue pin.
Lupin.
Ayan mga tropa oh. Sige.
Sasapay?
Yun oh, lambot naman.
Papatayin pa? Huwag na patayin.
Yun oh.
Yan, yan, sige, patay mo.
Ah, kadami pain.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Ay, basag na ang ulo.
Ay, basag na ang ulo.
Oh, hawak. Baka mamaya eh.
Sige. Ah, aka na. Aka nang.
Yan. O nga, may kasunod pa ba yan? Okay.
Ah, meron pa yan.
Meron pa, ayan, huli na yan. Blue pin.
Hindi na mayapay.
Uy, nahulog pala yung tingga dito.
Ano kaya yung maglibas na yun?
Oh.
Ayun na, tiga.
Sapay.
Sapay pala, sapay.
Mayapay na na si...
Sige, boss.
Hindi na si Libaran na eh.
Oh, si Baron, sa unahan na yun.
Ayan po.
Ano, bigo?
At meron dito ano,
Oh! Sabay pa!
Sinaing nila na batalay.
May tumalon na bugso yata yun ah. Yung bugso yata tumalon, ano?
Kung saan ito?
Ay lang.
Ako na, ako na, ako na! Ako na, ako na, ako na!
Ito at may bagong deliver na naman na bigo. Huli na naman ni Iron.
Meron!
Bali, pangatlo na yung huli ito. Yan.
Kita mo dyan.
Pangatlo na.
Huwag mo na yan itaas, itataas mo pa.
Ito ka na.
Malaki.
Ay! Pagkalaki!
Ito.
Buhay pa, buhay pa, palo.
Palo mo na, palo.
Sa huli ni Heron, ito pinakamalaki. Sa tatlong huli niyang bigo. Ah, buhay pa.
Buhay pa, paluin mo daw, palo, paluin mo daw.
Buhay pa pala.
Paluin mo.
Oh.
Paluin mo.
Huwag kang harap, huwag kang harap sa may ano, ang mo.
Buhay pa.
Eh, di, paluin mo din.
Okay.
Diyan ka sa kahit dyan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa. Yan.
Ah, namatay na, namatay na. Wala na yan.
Ito, malaki-laki ito. Ah, parang kasing laki ng kayabay, ano?
So, di mo!
Gusto na kayo ngayon, boy.
Kasing laki ng kayabay ito. Kayabay lahi bilog.
So, di mo!
Oh. Ah!
Bay.
Wala.
Pagkalaki na ito. Malapad na bilog.
Saan nga naman kaya, boy?
Malaki yung kaya.
Malaki pa yung kayabay, ano?
Ayop yan. Oh, itak ko, itak.
Ayan, mga tropa. Tatlong bigo kay Iron.
Ayun yung itak.
Laki.
Bird.
Pero malaki-laki pa rin yung kaybay ng kaunti.
Mahaba lang ito.
Mahaba.
Gusto na kalaki ba yan eh?
Mahaba ito, mahaba.
Malaki-laki yung kaybay. Kaybay bilog na bilog ay.
Malaki yung kaya
Pagari sa ano, no?
Pat na tagumpaya.
Jackpot.
Ah, ah. Sana all.
Yan ang jackpot, tatlong bigo.
Sana all.
Ay, itakaw na kuha na. Jackpot. Ito.
Sali sana ako.
Taba, pasanin mo nga taba.
Sali sana ako. Kaya naman si Melvin na yan.
Yan, bali tatanggalin na yung sungod.
Wala akong sinabi.
Ulo.
Eh.
Ulo mo dyan rin.
Ulo sa kamay mo. Isa, dalawa, tatlo.
Dito mo ano, dito sa pinaka, diyan sa pinaka bab,
Huwag mo, huwag mo itakin ng patuwid.
Nag-ground na, nag-ground.
Di yung yung doon sa ano yan, malambot. Doon ma, doon banda, dito banda.
Dapat nakaharap sa amin, ano.
Hindi yung itak ba? Dito sa puno-puno banda. Yung itak. Ay, wala pinipil na eh.
Dapat malaman din ka. Putol. Dahan mo rin. Tapos na. Padas na. Hindi pa rin itikit.
Wala maalam maglasak ay. Ay.
Ah, hindi maputol.
Ito si Chip. Ito rin si Chip. Alam na guys, gising lang.
Hmm. Dali.
Anong tanda?
Tanggal pa.
Tupi.
Wala, walang tanda yun sa kanya.
Wala tandaan kay Ron. Ah, wala pa nang tandaan kay Ron.
Ano yung binibigay ko?
Huwag mo nang tandaan. Oh, pasok kayo sa bodega.
Ano natin din?
Mahirapan pagkalot ng yelo ng bodigero. Marami lalabas na. Malaki. Mga bodigero. Marami lalabas na malaki.
Ay, sa ano eh. Ay, ay, sa... May yelo lahat yun eh. Hindi, may yelo lahat.
Oh, marami yelo rin to. Kalahati pa mahigit.
Diyan na lang, diyan na lang wala.
Kailangan yan, ere. Mga yan.
Pagkalabas ng bodigero bukas.
Okay, pala ko nga. Putang ina mga pakuyan.
Pabarista yan.
Tara, ano pa kayo?
Ay.
Ano daw, bangkalin nyo na rin, ano?
Grabe pa ko eh.
Pasok mo na lang muna. Tayo lalabas yung bukas yan ay.
Bangkalin nyo na lang rin.
Oh, bago.
Yan na rin.
Ulag!
Bangkalin.
Kapapatan!
Yan na, doon na, doon na.
Kaya mga tropa, bali papasok na yan sa bodega.
Nakahanap lang ng araw ay. Kaya
Ano?